Relax lang.
Ah! Ah!
Okay, gising.
Ah!
Gising, gising, gising.
Ah! Ah!
Gising. Wala na, pinatay na.
Kapangyarihan
Gising. Nangyari sa'yo? Tubig, kuha ng tubig.
Panginoon ng ito ng Diyos sa salbalate bundot sa kapangyarihan ng Diyos sa tao ng Espiritu ng sala sa Panginoon, wala sa pagkasulti, pumasok ng walang pagsala ngayon. O poderoso makmang pamangkuhan ng Diyos. Sa kapangyarihan sa mga ng karupuan sa paligid ng Paratingin ng Espiritu ng sala sa taong ito ngayon dito.
Abertik, Trobino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum. Oh, sino ka nandyan? Waxum, Oxja. Hmm. <clears throat> Hindi na makipag-usap. Atar. Atar para matar si Karo. <clears throat> Oh, huli ka. Kala ko hindi mahuli. Tanggalin mo yung nilagay mo dito. Alisin, alisin. Tanggalin mo ang nilagay mo dito. Atar, kaprakatar, barmatar, sidarom. <clears throat> Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo, aprusan mo. Okay, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Okay, mula ulo. Itapon. <clears throat> Taga saan kang gumagawa? Ha? Taga saan kang gumagawa? Sige, tanggalin mo.
Tanggalin mo. Bakit mo kinukulam to? Tartar. <clears throat> Hmm. Sige, tanggalin mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige, bisa mo. Yan, tapon. Sige. Lahat, lahat. Kala ko ba hindi mahuli? Mahuli naman, oh.
Tagal na yan, twenty twenty-one pa yata.
Ginaganyan.
Hmm. Na man-stroke nga, na, akala ko na wala na. Bawi ng ginamot ng taga-Malong.
Hmm. Hindi rin nahuli.
Hindi, basta inano niya lang sa doon sa ospital, sa Region one.
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat yan. Anong nilagay mo dyan? Mamaya, kukurintihin kita dyan. Sige, aplusin mo lahat. Tanggalin mo.
May nakaano siya ng ano, matanda. Kahit may tanim kami noon na yung mais.
Oh.
Nakawala yung mga baka niya. Inano niya.
Sige, tanggalin mo. Ano pa kasing nilagay nyo dyan? Tanggalin dyan sa dibdib. Anong nilagay nyo sa dibdib? Tanggalin! Diyan sa dibdib, tanggalin mo. Itong mangkukulam na ito. Bata ka pa mangkukulam. Ilang taon ka na mangkukulam ka? Ha? Sige, tanggalin mo. Magaling ka magtago. Marami nang naka, marami kang nakalaban mong gagamot. Marami nang tumira dito. Loko itong mangkukulam na ito.
Matanda na, boss, bata pa.
Malakas pa yung kilos, oh. Naat, sida. Ayos, awa. Oh, oh. <clears throat> Anong pangalan mo mangkukulam? Atar, Aprakatar, Parmatar, Sidarom. Anong pa, ano mo? Anong atraso nito? Ah! Latigo ng krus. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat yan. Walang natitira, ha? Taga saan kang mangkukulam ka? Ha? Taga saan ka? Hindi ka magsasalita. No. Nanigas ka na dyan. <clears throat> Ibat, ularona, suwat, kilis, hukman, tiyak, traktor. <clears throat> Biktal, bakutal, baginam, digritom, paksago, lamurok, lupatim, tram, noktor. Ah, sino ka? Ah. Ah. Taga saan ka mangkukulam ka? Taga saan? Ah. Taga saan ang mangkukulam?
Pagagalingin mo ito, ha? Ha? Rator, ritor, ritis. Pagagalingin! Pagagalingin! Ha? Pagagalingin, ha? Adra, adra, adram. Wala, pagagalingin mo ito. Sige. Oh, tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo dyan. Mula ulo, hanggang sa ulo. Tanggalin. Oh. Loko kasi kulam ka ng kulam, ha? Init ng araw. Hmm, sige. <clears throat> Latigo ng Diyos. Sige, tanggalin mo lahat. Hindi ka magsasalita. Ha? Anong atraso nito? Bakit mo kinukulam? Ha? Anong atraso nito? Abertik Rubino, wawang bultari gutaris ito. Anong atraso nito? Anong atraso nito? Anong atraso nito? Bakit mo ginaganito? Ha? Anong atraso nito? Anong atraso nito? Bakit mo kinukulam? Ha? Anong atraso? Ha? Break that on. Anong atraso nito? Bakit mo kinukulam? Tanggalin mo, papatayin kita pag hindi ka nagsalita. Pumapatay ako ng mangkukulam. Ha? Pagalingin mo ito, ha? Sagot! Gagaling ito, ha? Gagaling ito, ha? Ay, matigas kang mangkukulam ka, ha? Huwag kang titigas-tigas. Oh. Anong atraso nito? Bakit mo kinukulam to? Ha? Igyos, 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 igyos. Oh. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Sisilihan pa kita sa mata pag hindi ka magsalita. Gusto mo siguro masilihan ka. Patayin natin itong mangkukulam na ito. Masyado kang, ano? Kakatayin kita. <clears throat> Ano? Oh, kaya pa? Pagalingin mo na ito, ha? Ha? Sagot! Dios, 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 Dios.
Ano? Hindi ka pa rin magsasalita? Ha? Hindi ka pa rin magsasalita? Sige. <clears throat> Sige, tanggalin mo lahat. Mula ulo hanggang paa. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. <clears throat> Saan po ba na yung mga sumasakit na yun, boss? Sa, saan pa?
Ito, tuhod.
Oh, pati sa ano? Pati sa tuhod. Sige, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo. Pati sa tuhod. Sige.
Pag maglakad siya, kahit hindi niya makano, upo.
Tanggalin mo lahat. Ang dami mo namang nilagay dyan.
Pati yung ulo, ganyan.
Sige. Ang dami dito sa ulo, ah. Ayan, oh.
Yung tawag doon, yung M R I sa Dagupan.
Hmm.
Walang, walang makita.
Siyempre, kulam eh.
Pumunta pa kami ng Bautista.
Oh.
Wala. Hindi gumaling.
Sige, tanggalin mo lahat. Walang ititira. Sige, tanggalin mo. Sige. Dito sa tuhod pa daw, meron pa dyan.
Doon ka na dumaan na.
Meron pa dyan sa tuhod.
Sige na, sige, sige.
Meron pa sa tuhod. Oh, tanggalin mo. Anong mangkukulam ka? Bakit parang liit ng boses mo, ah? Taga saan ka mangkukulam ka? Ha? Taga saan ka mangkukulam ka? Taga saan ka mangkukulam ka? Taga saan ka mangkukulam ka? Ha? Taga saan ka? Sige. Hello. Tusukin kita ng mga kuryente. Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ka pa magda magdadala. Oh, sisilihan kita sa mata. Buti, mabait-bait pa ako eh. Yung ibang gagamot, talagang... Anong, ano nito? Anong atraso nito? Bakit mo binibigyan ng sakit? Ha? Anong galit mo dito? Anong galit mo dito? Ha? Anong galit mo dito? Ha? Taga saan ka? Pwede ba tayong mag-usap? Anong atraso nito sa'yo? Bakit mo kinukulam? Ha? Oh. Ano?
Ano? Oh. Sige, tanggalin mo. Hindi lang yan ang abutin mo. Anong atraso nito sa'yo? Bakit mo pinapasakit, pinapahirapan? Ha? Hindi ka talaga magsasalita. Patayin na lang kita. Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Patayin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Okay, gising. Gising, gising, gising. Gising. Wala na, pinatay na. Gising. Nangyari sa'yo? Tubig, kuha ng tubig.